Kampi mamamapaya. Yun doon muna sa bungad. Huwag lang yung kapuno at yung...
Dalawang puno na ako kunin kaya din.
Oo.
Dalawang piraso lang ano.
Oo.
Dalawa, tatlo ano. Uy, ano.
Papaya po naman, dalahan ah. Kung ano ano.
Malaki.
<laughs> Baka umubo. Are-are, hindi ka bumutol. Baka hindi, ano, papaya. Ba, ayaw din ata ng gano'n ng malalaki na magtitinda, ano. Are, pwede pa, are, anong isa.
Yan siya.
<laughs> Tagal mo yung 3 kilo ay. Isa pa ba, ano, tatawadin pa ba, maliit pa, ano. Oh.
Ay, paano
Hindi, lahat na.
Bogo.
Huwag, huwag.
Lipat-lipat daw.
Saglit lang yan.
Oo.
Naay po, oh.
Oo, ano ba? Ini.
Are po yung pang yung sa hinog, sa hilaw. Oh.
Yan.
<laughs> Inihahagis mo naman ah. Yan, ano ka. <laughs> Nagjujuk ka ba pag minsan.
Tama na rin.
Ito, timbangin kung ano.
Baka makaya. 10 na wari-wari oh.
Baka nga, mabigat din naman ang papaya eh.
Oo.
Sampu na yan.
8.
Kulang kaya, walo-walo. Siyam, pero dadalawang piraso ng kulang baka.
8 kalahati. Oh.
Ito. Dalawa.
Doon na lang, kabila ulit. Mauubos masyado.
Hindi, biyahe. Oh, aranda, dalawa ano, kasya na ito ano.
Oh, kasya na rin.
Idisek mo, idasik mo. Hmm.
Isa.
Ano ka, palagay mo?
Kaya, kasya na.
<laughs> Kaya walang nagagawa, kaya daming trabaho.
Bigat na, labing isa yata rin ay.
Ay, ba, may pasobra talaga yan.
Oo. Yeah.
Ba siya nga ano.
Samput kalahati.
Oo, oh, ari na yan.
<laughs> Walang bigat eh. Eh, ilang piraso pala.
Oo nga, ang 10 daw, sabi ko sa iyo ay. Tao din tayo sa kabila.
Dili.
Oo.
Nakataka na ka ng toy.
<laughs> Wala na imik ano. Papaimbestigahan ko sana, wala naman tumingin.
Kasi ito yung nakakikita.
<laughs> Nalugmok ay. Papaimbestigahan ko sana kung ano nangyari. Utoy, wag yung kalakihan. Ay, pag nireject ay. Pahinog na yung <laughs> lalaki. Kaya ganda pamimitas, ano. Oo. Ito yung Makati. Ay, isa pa, aray. Ay, banata mo isang taas-taas. Pero abot wari ito ng Pasko ay.
Tama na. Puno na.
Tama na, no?
Pero mas makapal ang laman ng ano, ng hindi, ng haba.
Bilog ano? Mahaba ano?
Oo.
Ito.
Kuha ano pa ba? O dala plastic. Aring isa, malaki-laki ang ano na rin. Ano, may 10 na.
Walo.
Ay, bigi.
Wala nakalagay dyan.
Ay, tika, sasama yung haba. Para hindi mamisan. Are, ano kaya?
Ayos na.
Puti, bigi. Oh. Oo. Are, pwede diretsuhan ah. Papaya harvest. <laughs> Dapat pala pinaghalo-halo. Bayaan na, no?
Ano, ilipat natin.
Huwag na, bayaan na. Ay, ano ka ilagay sa ano? Hatiin mo pa yung iba. Kumbaga pag-aapatin ba, di ba?
Pag-apatin. Ate nga, pag-apatin natin. Maliit.
Basta 30 siya lahat.
Oo. Kain natin.
Bawasan mo yan, bawasi.
Ay, sa babawasan din.
Ay, yung isa, yung nakatali kahit hindi na baka.
Bawasan na rin.
Ay, ikaw, oo. Basta yan ay 10, titimbang pa ulit ng 10.
Oo. Hati-hatiin.
Oo.
Saka pagbabawas-bawasan.
Oo. Pero 10 na yung isang yan.
Oo, ayos natin.
Naay po, ating binabanatan na rin. Tira ng bagyo. Para lumakas-lakas pati ang ano na, resistensya, no?
Oo, pabawasan.
Ay, aring isa.
Pag di ba bawasan eh, ano ay.
Aring ka na rin tabingi, ano kaya? Hindi reject dun, ano?
Hindi eh, papaya eh.
Tabingi po. Pa-smile. Daw, ano yung timbangin kung ilan na? 8, timidya.
Palat mo dyan. Hindi. Mababa dalo pera.
<laughs> Ano to?
Wala lang. Wala na pala ako. Yan. Ang ganyan.
Pag ba doon sa pero yun,
O yun, maliit. Maliit. Eh, dalawang maliit.
baka hindi ka hinugin ito eh. Ayan na, ayan na, ayan na. Hindi kay aray oh.
Dito.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Makati.
Makati talaga yun, ito eh. Pero kakaputi daw yan. Ang ganda lalaki.
Kukusot mo yung mukha, sa mukha yung patla.
<laughs> Ah, mahirap din. Baka sumali sa pig-i muna.
Sige mo na.
Aba, sasalamanin mo.
Ayos na.
Nalit kalahati.
Ay, ayos na ano. 10 na lahat. Hati-hatiin.
Dati na lang. Mabawasan.
Pag tinisting mo ito sa mukha agad, baka salang pagkaputi. Sa puwit muna. Para ba hindi halata? <laughs> Siya nga, eh, baka biglang pumuti agad, hindi ka makakilala. Habol ka ng aso sa inyo.
Sa luwag. Ayos na, tama na.
Pare po, pa-order na ang papaya naman. Oh. Ating dalhin na ka doon.
Ayan, dali na talaga.
Sa labasan ano.
Okay. Akasing kang, iyan.
Oo.
Pabalik na lang, kaya mo dalawa.
<laughs> Sa balikat ano, ayari. Puti ka ngayon.
Ising kang iyo. Aka na ito. O, mamaya na singkang.
Ilan ba yung singkang?
Dalawang kalahati.
Kaya na yun.
Bubuhatin mo na, sigurado ko. Tapos tagal mo din eh.
Sige tayo. May milabot ka pa.
Ayun, pata nga.
Ay, ay, aatang daw yung ano. Ano po mga order, o singkang at yung kalahati, babanata mo pa.
Oo, lapit pa yan. Ano yan?
Taas dalawang papaya pa sa itaas.
Dalawang papaya sa buto.
<laughs> Tama na daw, ay bubusina ka.
Dalawa. May siyang kamay. Hindi abot.
Tigalwa kami dun.
Sabi nga yung panglaga. Hindi mo na naman na.
Na, din eh. Na, ay nga, natuyo na iba oh. Sayang.
Mama, lalapit tayo.
Tara. Una, ikaw ang una. Kuwatantoy, 30 rin papaya.
<laughs> Puro bilog daw. Eh, ayaw nga ng bilog. Kaya ako nagulat kay Tantoy eh.
Bangga nga ipapatuloy na.
Baka ang bilin na ano, wag bilog Tantoy ha. Ay, ari.
Bangga papatuloy sana ah. Baka nakakawa yun, papaya.
Ha?
Baka nakakawa si Bangga ang papaya.
Ah, saan ba kukuha dito?
Oo, papatuloy.
Yung bang yung mag-isda?
Hindi.
Iba pa.
Magbibigay ng sa sila.
Dadam. Nagit natutok yan, ano?
Yeah. Kaya yung nagpapa-order.
Oo.
Na
Pupunta na dito, hindi na maabala, no?
napunta na.
Ayos na. Otoy. Ari na po. Naay po, maganda po at halos nagsasabay-sabay na po yung ang order baga. Oh, diretsuhan na. Yung pong papaya natin ay binawasan natin ng panggulay. Oh. Tira natin pahinugin. Dito ka. Gawa po ng 3 chance ang pwedeng gawin sa papaya. Hilaw, pang-atsara. Di hilaw din yun, ano po. Ah, paano nga ba? Pahinugin, oh, dalawa. Dalawang pagkakataon po. Kaya naman ata lahat eh, ano. Are po. Ay, ilan daw ba kakari? 100. May ipapasabay daw ah.
Dalawa.
Ah, si Otoy, Otoy, magit alam mo ito. Magit di ka naligaw. Arabi yung kalaro mo naman sa bilyar. Kasama mo. Kilala ko, natandaan ko, ano.
Wala doon.
Ilan daw ba? 12 daw ba? Ah, 12 pala.
Oo, labi.
Kuya Nick. Yung isa tira doon.
Ano dito? Ano kayo ng bahay ah? Tandaan mo ito.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Bahay ang dalawa.
Yung isa tira, ano?
May sibuyas pa ba?
Ha?
Wala na.
Sibuyas?
Wala, ano na yun?
Ano yung kikibay?
Ay, kasya pa.
Panik yun yung labaw ba kaya, ba?
Oo, dalawa.
Ah.
Kasya.
Otoy. Sapi. Psst. Hala, bakit madala?
Ay, lahi na.
Otoy, tutulak. Parang daw sa TikTok si Utoy ay kakanangalos, ano, Utoy? <laughs> Ngalos ba, Utoy? Hindi naman, sakto lang.
Mamaya pala pag-ahon.
Oh, pagkasakat na, Utoy.
Oh, binuga na, oh, bugahi. <laughs> Oh, hala, sige. Magbusina ka na lang diyan sa ano. May mga tabihan naman diyan. Salamat. Pinick up na po, pinipick up na po nila.